Third, on the fourth on the line. Good morning, sir.
Uh, good morning po. Uh, Miss uh, Angela and uh, sa ating mga viewers.
Denise, ah, Denise po, sir, together with Diego.
Ayun, si Denise po and yes, uh, former Senator, uh, Senator, let's. Uh, I'd like to ask you, let's get right to it.
Yes.
We all know po, uh, sa October, we have the filing of certificates of candidacy, and uh, we had V P Sara visit uh, former Vice President Leni Robredo after po yung away niya sa lower house. Tapos the next few days, sila Bong, uh, Senator Bong Revilla and si Secretary Abalos naman. Ano po ang basa niyo dito sa nangyayari? Is this part of uh, the uh, upcoming elections?
Yan ito po, no? Kailangan natin i-differentiate yung visit nila Senator Bong Revilla at Secretary Abalos, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi sila, candidate sila dito sa upcoming election. So, ginagawa naman po yan, ano? Nagko-call ka sa mga mga uh, local leaders, mga mga political personalities doon.
Mm-hmm.
Ngayon, itong si Sara Duterte, eh, vice president siya. But ang context nito, ang larger context nito, under siege siya, di ba? Iniimbestigahan siya sa House ng, uh, ng corruption at uh, kung ano-ano pa.
Yes.
So, iba yung konteksto ng pagbisita niya. And ganito yan, no? Hindi naman kasi totoo rin yung sinasabi na biglaan niya na planado po lahat yan.
Mm-hmm.
Nagko-coordinate po yan. Kasi di ba, uh, out of courtesy, ikaw, magko-coordinate ka na bubisita kami dyan, pupunta kami dyan. So may prior coordination. Ngayon, um, yung sinasabi ni Attorney Barry Gutierrez na thirty minutes na lang, short notice, yan, that is a lie.
Mm-hmm.
Yun naman yung, ano, no, uh, dati kinamumuhian ito si Harry Roque dahil grabe magsinungaling. Tapos ang uh, itong kay V P Leni na camp, eh, ito, di ba, where they're uh, projecting na sila yung maayos, sila ano, bakit, bakit kailangan mag, mag-cover up at bakit magkailangan magsinungaling na as though she didn't have any choice?
Mm-hmm.
Of course, she did have a choice, no? At ito lang naman yung sinasabi natin, yung sensitivity, kasi supposed to be the lines have been drawn, no?
Mm-hmm.
Um, six years, six years namin uh, nilalabanan yan at uh, tinitindigan kasi talagang inoppress ng pamilya, pamilyang Duterte ang sambayanang Pilipino, no?
Yes. Mm-hmm.
Ngayon, hindi pwedeng ano yon, parang uh, i-disregard yon. Di ba?
Yes.
Ando doon na tayo. Uh, courteous naman uh, talaga si V P Leni, ganyan. But, may mga linya, di ba? So, yun lang naman yun.
Yeah, I- I'd like to ask the Senator about this lang. Do you think this is an effort on both camps po ni uh, former Vice President Leni Robredo and si uh, uh, V P Sara to uh, have a unified stance uh, in politics?
Eh, sana, sana naman wag, no?
Mm-hmm.
Kasi a few months back, si V P Leni also met with, ano, no, Gloria Macapagal Arroyo.
That's right.
So, which is, ano, who is also known to be a an ardent supporter of uh, the Dutertes at ngayon kalaban ng mga Marcos. So, nakakakita lang ako ng pattern na sana wag. Kaya nga I called her out na wag.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Now, don't go there kasi ano yan, um, kalaban yan sila. Yun naman ang sinasabi ko, no? And alam mo nyo, may, syempre, may mga diehard uh, followers si V P Leni at ang pananaw nila eh hindi pwedeng batikusin. O, hindi naman pwede yon. Kasi kung ako binabatikos ko mga incumbent presidents, lahat, ano,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
tinitindigan ko, tapos hindi ko pwedeng unahin yung kakampi. Dapat, dapat walang ganon. Kung ikabubuti ng, ano ikabubuti ng bansa, di dapat doon tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, sinasabi ko lang, yung optics kasi ng, ng uh, nag-meeting sila ng isang oras, eh, ano yun, sa public at large, ang senyales nun, eh, okay sila. Na tipong chummy-chummy sila, di ba?
Mm, yes.
So, may problema kami doon. At least on our end na mga tumindig at lumaban dito sa mga Duterte.
Mm-hmm.
So, yun. And uh, antayin natin kung anong mangyari after this.
Mm. Sir, we also want to get your take, ano, because uh, nagsalita po itong si spokesperson na uh, Barry Gutierrez at ang, uh, he- ang sinabi niya, and I quote, "Hindi tayo bastos when it comes to the visitors, regardless naman daw po ito of the political affiliation." What's your take, sir?
Well, that's the afterthought ano, explanation. Kasi ano na eh, uh, napuna na eh, di ba? Pero, alam nyo, sinasabi nila, sinasabi nila, nila yan, pero I don't see any scenario na makikita kong uh, magmi-meeting o i-welcome ni V P Leni yung mga gaya nila Imee Marcos or ni President Marcos o any member of the Marcos family.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Di ba? Kasi yun naman yung personal line ni V P Leni. Kaya, kumbaga, naintindihan natin yan. Di ba? Uh, hindi mo naman kailangan basusin. Kailangan mo lang naman uh, umiwas ka dun sa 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 picture na yon kasi nga may plano yung Sara Duterte camp na ipakita na, o kita mo ha, kaibigan kami nitong mga pink. So alam mo yung agenda nila.
Mm-hmm.
Kasi pagka nag, uh, nag-invite sila, ay nag, uh, nag uh, humingi sila ng request na makipag-meeting sa'yo, iisipin mo kagad, instinctively, ano ba agenda nitong makikipag-meeting sa akin?
Yeah.
So alam mo yan. You cannot be naive, no? Uh, and they cannot pretend to be naive. So alam mo yung scenario ng isa, yung optics sa isa. Now, by agreeing to that, ibig sabihin, pumayag ka to be part of that agenda nung bibisita sa'yo. Di ba? O, kasi may mga personalities na ayaw mong maging kasama mo sa picture. Kunyari, picture ni, sino ba? Ni Alice Guo.
Mm-hmm.
Subukan natin. O pupunta kunyari si Alice Guo dyan, magpe-Peña Francia. Sabihin mo nga kung tatanggapin niyo yun kasi courteous siya. No, I don't think so.
Yes, oo.
Kumbaga, kaya nga, kaya nga itong sila um, Attorney Barry Gutierrez, huwag niyo na kami paglolokohin kasi nakaka-insulto eh. No? Niloloko niya yung public at large. Hindi sasabihin mo, welcome lahat. O sige, papuntahin niyo dyan si Alice Guo, magpa-picture si V P Leni. I am sure hindi nila papayagan, di ba? You draw the line somewhere.
Medyo, that's right. Medyo nakuha namin yung punto mo, Senator.
Oo.
Ang dami pa sana gusto tanungin, kaso kulang na po.
Opo.